What's up mga kaparmers? For this video, ayan, nandito kami ngayon mga kaparmers. Siyempre, sa ating talungan. At nag-spray kami ngayon mga kaparmers. At mega shoutout na lang dudog, Crescenciano Lunson Lawas. Ang right hand ko ngayon mga kaparmers. At laking salamat natin na may kasama na, na, na naman tayo sa ating pagsasaka. Ay mga kaparmers, no, ang in-spray natin ngayon ay Advanced Foliar Fertilizer. At kahit na sabihin natin advance, uh, uh, kahit na sabihin natin foliar, distansya pa rin tayo sa nag-spray dahil wala tayong mask. Ini, iba pa rin ang mag-iingat mga kaparmers, no? At ako po ay uh, tagahila ng hose. Ito. <laughs> Ayan mga kaparmers. Ulit. Ang ina-apply ko ngayon, Advanced for Foliar. Mabulol talaga ako dyan mga kaparmers, no? Advanced Foliar Fertilizer, Fertilizer. At tinatawag itong Biotonic. <laughs> Oh. Ayan ang ina-apply natin ngayon. So usog muna tayo ng konti para hindi mabigat sa nag-spray. Ay mga kaparmers, sa lahat ng sa gusto ng magtuto or sa lahat sa gusto ng makuha ng lahat or ano, kasi i-share ko sa inyo lahat ang mga tekniko, mga pamaraan ko kung paano ko to inalagaan yung tan, uh, tanim ko na talong, kung paano ko to napan, napanatiling healthy. Gagawa pa tayo ng ibang video at i-share ko talaga sa inyo mga kaparmers. So, yan. Sa gustong makuha yung mga teknik natin, paki-subscribe at paki-pindot yung notification bell para updated po kayo sa susunod na gawin nating video. At para makukuha niyo lahat ng pamaraan, lahat ng teknik kung paano ko inalagaan tong alaga kong talong mga ka-farmers. Kasi i-share ko talaga sa inyo mula nag land preparation, uh, land preparation tayo hanggang nagtanim, hanggang uh, nag-abono tayo, unang pag-abono, unang pag-spray, hanggang ito na siya ngayon. Pero sa ngayon mga ka-farmers, kung mapansin nyo, halos wala pang bunga dahil parang nagpapahinga talaga yung mga ano ko eh, mga alaga ko. Pero may mga bulaklak na sila mga ka-farmers, tingnan nyo. Yan o. Uh, kung nakikita nyo nakaraang video natin, ang daming bunga dito banda mga ka-farmers. Dito banda oh. Uh, ang daming bunga. O yan, nakukuha na natin, harvest na natin. At laking pasalamat natin kay Lord na uh, mahirap i-break yan, na record. Dahil nine hundred eighty kapuno lang po ito, naka-harvest tayo ng one thousand two hundred nine kilos. So, ano? Wala namang ibang, wala namang magsasaka na hindi hindi nangarap ng mga ganyan mga ka-farmers. At pinapangarap natin at hiningi hingi na natin kay God na kung pagpalain, eh, baka malagpasan pa rin natin yan. Pero sabihin ko na sa inyo mga ka-farmers, kung ano ang ibibigay sa atin ni Lord, pasalamat tayo. Maliit man o marami, Pasalamat tayo mga, mga kaparmers dahil wala tayong magawa kung wala si Lord. Kaya spray with pray ang sinasabi nila mga kaparmers. At kahit ako ay mag, yan ang isasabi ko sa inyo na pray always mga kaparmers. Ayan. Abot na siya sa dulo at hinto tayo sa paghila. Ayan ulit mga kaparmers. Sa gustong makuha yung mga teknik natin kung ano, uh, paki-subscribe, pagpindot ng notification bell sa baba at para ma-notify kayo, ma-notify po kayo sa susunod nating gagawing video about farming or pag-alaga ng talong. That's it mga ka-farmers. Happy farming. I love you all mga ka-farmers.